Slice natin ang papaya para lalabas ang katas. Papayang fresh, ha? Hindi gaya dyan sa Jordan na ano. Fresh din naman ang ibang papaya dyan, kaso lang walang buto. Oops. Ano na, kakukok as na papaya, tay kumatinaw ko. Asi pakcangan ay papaya. Ayan na. Ayan na siya, oh, papaya, ang lalaki niya. Hayaan muna natin siya dyan, nalalabas yung katas niya. Sa kahugasan.